Sa gitna ng nagbabagong landscape ng global politics, tila nagkaroon ng isang malaking pagbabago sa relasyon ng India at Estados Unidos. Sa nakalipas na mga taon, itinuturing na malakas na kaalyado ng Estados Unidos ang India, ngunit kamakailan lang ay nagpakita ng mas malapit na relasyon ng India sa China, na naging dahilan ng pagtataka at pag-aalala ng marami. Ang paglipat na ito ng India ay hindi madaling maipaliwanag. Bagamat mayroong matagal ng hidwaan sa pagitan ng India at China sa kanilang mga hangganan, mukhang nagdesisyon ang India na unahin ang mga pakinabang pang-ekonomiya sa pakikipagtulungan sa China. Ito ay nagpapakita ng isang shift sa kanilang mga prioridad mula sa geopolitics patungo sa paglago ng kanilang ekonomiya. Ang desisyon ng India ay tila konektado sa mabilis na pag-unlad ng ekonomiya ng China sa nakalipas na dekada. Ayon sa mga ulat, ang China ay patuloy na umuunlad at ang India, bilang isa sa mga bansa na may pinakamalaking populasyon sa mundo, ay nakikita ang China bilang isang mas promising na kasosyo sa negosyo. Noong twenty twenty-three, umabot sa record na isang daan at tatlumpu't anim punto dalawang bilyon dolyar ang bilateral trade ng dalawang bansa, na may isa't kalahating porsyento na pagtaas kumpara sa nakaraang taon. Ito ay kabila ng mga geopolitical tensions at border disputes na matagal nang bumabagabag sa kanilang relasyon. Ang pagtaas na ito ay bunsod ng anim na porsyentong paglaki ng exports ng India patungong China. Maraming Indian companies ang nagtayo ng operasyon sa China sa iba't ibang sektor tulad ng pharmaceuticals at manufacturing. Sa kabilang banda, mahigit isandaang Chinese companies naman ang aktibo sa India, lalo na sa larangan ng infrastructure at electronics. Ipinapakita nito ang lumalaking interdependence ng dalawang bansa. Noong twenty eleven, nagkaroon ng iba't ibang kasunduan si dating Pangulong Barack Obama sa mga bansa sa Asia kabilang ang India. Naniniwala si Obama na ang pagkakaroon ng malakas na impluwensya sa India ay magiging isang malaking hakbang para sa paglago ng ekonomiya ng Estados Unidos at para maiwasan ang pag-angat ng China. Ngunit hindi nagtagumpay ang mga estratehiya ni Obama. Ang India kasama ang ibang mga bansa na kaalyado ng Estados Unidos ay tila nakakita ng isang pattern. Ang Estados Unidos ay mas nakikinabang sa mga kasunduan kaysa sa kanilang mga kaalyado. Ang pag-unlad ng mga bansang kaalyado ng Estados Unidos ay tila mas mabagal kumpara sa pag-unlad ng Estados Unidos mismo. Dahil dito, tila napagtanto ni Indian Prime Minister Narendra Modi na ang hinaharap ng India ay mas matatag kung makikipagtulungan sila sa China.
Ang desisyon na ito ay nagpapakita ng isang malaking pagbabago sa larangan ng global politics, kung saan ang mga bansa ay nagsisimulang pumili ng mga kasosyo batay sa kanilang sariling mga interes at pangangailangan. Ang China ang pinakamalaking trading partner ng India at ang bilateral trade ay lumampas sa one hundred billion dollars noong twenty twenty-three hanggang twenty-four fiscal year. Ang China ay isang mahalagang supplier ng industrial goods sa India, lalo na sa electronics, machinery at chemicals. May lumalaking demand din para sa Chinese technology at investment sa India, lalo na sa mga sektor tulad ng electric vehicles at telecommunications. Sa kabila nito, sinusubukan ng India na mabawasan ang trade deficit nito sa China. Isa sa mga estratehiya nito ay ang pag-akit sa Chinese companies na magtayo ng local manufacturing sa India sa pamamagitan ng joint ventures sa mahahalagang industriya. Ang pagtaas ng kalakalan at economic ties ay nagaganap sa gitna ng patuloy na border disputes at geopolitical tensions. Noong twenty twenty, nagkaroon ng malubhang tensyon sa Sino-Indian border na nagresulta sa pagbabago ng F D I policy ng India para sa mga bansang may shared borders. Ito ay nagdulot ng malaking pagbaba sa Chinese F D I sa India. Sa larangan ng multilateral cooperation, pareho ring miyembro ang India at China ng BRICS, isang economic grouping na kinabibilangan din ng Brazil, Russia at South Africa. Kamakailan, nagkaroon ng expansion ang BRICS at kasama na rito ang Egypt, Ethiopia, Iran, Saudi Arabia at U A E. Sa kabila ng mga tensyon, patuloy na naghahanap ang India at China ng paraan upang palakasin ang kanilang economic ties. Ang pagtaas ng bilateral trade at mutual investments ay nagpapakita ng pragmatic approach ng dalawang bansa sa kanilang economic relationship. Ang India ay matagal nang itinuturing na isang mahalagang kaalyado ng Estados Unidos sa Asia. Pero mukhang nagbabago na ang sitwasyon. Sa kamakailang BRICS Summit, nagpahayag si Prime Minister Narendra Modi ng mas malakas na ugnayan sa China at Russia na nagpapahiwatig na mas gusto ng India ang pakikipagtulungan sa mga bansang ito para sa kanilang pag-unlad pang-ekonomiya. Sa katunayan, ang India ay isa sa mga pangunahing mamimili ng armas mula sa Russia na nagpapakita ng kanilang malapit na relasyon sa pagdating sa seguridad. Ang BRICS, Brazil, Russia, India, China, South Africa, isang pangkat ng mga umuunlad na bansa ay tila mas lumalakas at naging mas mahalaga sa pandaigdigang ekonomiya.
Noong BRICS Summit twenty twenty-four, naging bagong miyembro ang Indonesia, Malaysia, Thailand at Vietnam, na nagpapakita ng paglaki at impluwensya ng pangkat na ito. Ang Estados Unidos ay nag-aalala tungkol sa pagtaas ng BRICS dahil sa malaking impluwensya ng China at India sa pangkat na ito. Ngunit tila malapit nang matapos ang matagal ng hidwaan ng India at China. Dahil sa BRICS Summit, nagkaroon ng pag-uusap sina Modi at Xi Jinping tungkol sa kanilang territorial dispute. Kung magkasundo ang dalawang bansa, lalo pang magiging matibay ang BRICS at magiging isang malaking banta sa mga bansa na miyembro ng G seven. Matagal nang iniisip ng G seven kung paano haharapin ang pag-angat ng BRICS, lalo na kung magkakasundo ang India at China. Sa paglaki ng BRICS, tumataas din ang bilang ng mga miyembro nito. Noong twenty twenty-four lamang, labing walong bansa ang sumali sa samahan na nagpapakita ng kanilang malaking impluwensya sa mundo. Dahil sa paglago ng BRICS, hindi na gaanong kailangan ng India ang suporta ng Estados Unidos. Mas nakatuon na sila sa mga bansa sa Asia, lalo na sa China. Ang pagbabago sa pamamahala ni Prime Minister Narendra Modi sa India ay isang mahalagang paksa na nangangailangan ng mas malalim na pag-unawa. Ating suriin ang konteksto at mga implikasyon ng kanyang mga desisyon sa nakalipas na mga taon at ang kasalukuyang direksyon ng bansa. Sa unang dalawang termino ni Modi bilang Prime Minister, ang kanyang pamamahala ay tila nakatuon sa pagpapalakas ng ugnayan sa mga bansang kanluranin, lalo na sa Estados Unidos. Ang estratehiyang ito ay batay sa pananaw na ang malakas na pakikipag-ugnayan sa mga mauunlad na bansa ang susi sa pag-angat ng ekonomiya ng India. Isa sa mga pangunahing pangako ng Estados Unidos ay ang paglilipat ng ilang malalaking kumpanya mula sa China patungong India. Ang ideyang ito ay naging kaakit-akit para sa pamunuan ng India na naglaan pa ng mga pro-American na trade investors upang mapakinabangan ang potensyal na oportunidad na ito. Subalit sa kabila ng mga pangako at pagsisikap, ang inaasahang mabilis na pag-unlad ng ekonomiya ng India ay hindi natupad. Ang mga pangakong paglipat ng malalaking kumpanya ay naging mahina at ang pag-unlad ng ekonomiya ay nananatiling mabagal kumpara sa inaasahan. Sa kanyang inaasahang pangatlong termino, mukhang nagbabago na ang direksyon ni Modi at ng kanyang administrasyon. Ang India ay nagsisimula ng maghanap ng ibang mga oportunidad sa negosyo at pakikipagtulungan, lalo na sa mga bansang Asyano. Ito ay maaaring tingnan bilang pagtugon sa hindi natupad na mga pangako mula sa kanluran at pagkilala sa potensyal ng mas malapit na pakikipagtulungan sa mga kapitbahay na bansa.
Bagamat maraming nagsasabi na ang India ay maaring maging susunod na world's largest factory pagkatapos ng China, may mga hamon pa rin ito sa aspetong ito. Ang kalidad ng infrastruktura at supply chain ng China ay nananatiling mahirap pantayan na nagpapakita ng pangangailangan para sa India na magpokus sa pagpapalakas ng sarili nitong mga kakayahan at infrastruktura. Ang pag-alis ng ilang malalaking kumpanyang Amerikano tulad ng Ford, General Motors at Harley-Davidson mula sa India ay nagpapakita ng mga hamon sa paghihikayat at pagpapanatili ng foreign investment. Sa kabilang banda, ang balitang paglipat ng ilang operasyon ng Foxconn, ang pangunahing tagagawa ng iPhone, mula sa China patungong India ay nagbibigay ng pag-asa. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang China ay nananatiling may pinakamalaking produksyon ng iPhone, na nagpapakita ng komplikadong dinamiko ng global manufacturing. Ang pagbabago sa estratehiya ni Modi ay maaaring tingnan bilang isang pragmatikong hakbang upang tugunan ang mga hamon sa ekonomiya ng India. Sa pamamagitan ng paghahanap ng mas balanseng approach sa international relations at economic partnerships, ang India ay nagsisikap na makahanap ng sarili nitong daan sa global stage. Ang tagumpay ng bagong estratehiyang ito ay nakasalalay sa maraming factors, kabilang ang kakayahan ng India na mapabuti ang sarili nitong infrastruktura, mapalakas ang lokal na industriya, at makalikha ng mas kaakit-akit na kapaligiran para sa pamumuhunan, habang pinapanatili ang mahalagang ugnayan sa iba't ibang bansa sa mundo. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan na tuluyan ng tinalikuran ng India ang U S. Ang India ay patuloy na nagpapanatili ng balanseng foreign policy na tinatawag na multi-alignment. Ibig sabihin, pinapanatili nito ang mabuting relasyon sa iba't ibang major powers, kabilang ang U S at China, habang pinoprotektahan ang sarili nitong interes. Ang pagbabago sa relasyon ng India at Estados Unidos ay nagpapahiwatig ng isang mahalagang pag-unlad sa mundo. Ang pagiging malapit sa Amerika ay hindi na masyadong mahalaga sa mga bansa sa Asya. Ang pangunahing prioridad ng mga bansa ay ang paglago ng kanilang ekonomiya at ang mga bansang nag-aalok ng pinakamalaking potensyal sa paglago ay ang kanilang pipiliin.